Po ako. Jet, si TechRam.
Pangalan niyo, tita?
<laughs> Tinitingnan ko para ka ako si Ka August yun.
Hello po.
Sabi kong ganon. Nilingon ko.
Hello po. Kumusta po kayo?
Po kayo ng nanay ko araw-araw.
2 years mula nung makita si Dave sa Big. Pero maliban pa doon, nung nakitang nakita sa vlog kasama mo si Tek June.
Yeah.
Yung nagpanggap ka ng pulubi.
Ah, doon sa ano, no?
<laughs> Doon ako nag-umpisa. Pero nag-ano ako kay ano na, kay Dave.
Ano po, may langgam.
Yan po.
Ano ang ginagawa niyo dito, Nay?
Inatid ko po yung anak ko.
Ah, teacher.
Ah, teacher po siya.
Ah, okay.
Sinet po namin yung kanyang tent doon.
Yeah.
Tapos ibibili po namin siya ng tubig bago namin siya iwanan.
Mm.
<laughs> Hindi ko inaasahan nakita.
Yeah. Ah, picture daw po.
Pinuntahan nila si ano, yung mga pinag-aaral nila sa ano, sina Angelo. Pinanood ko, honor pala si Angelo.
Mm. Yeah.
Mm.
Picture, tita.
Non-expected to, Jet, ah. Thank you.
Thank you po. Ingat po kayo.
Thank you, TechRam.
Opo. Ingat po.
<laughs> Pati si Sweet Mary, tsaka si ano, kaya haling na haling manood.
Yeah. Thank you po sa love.
<laughs> Pati kay Kalito.
Opo. Thank you po sa love and support.
<laughs> Opo.
Thank you.
Wala naman po akong maitutulong kundi yung puro. Hindi ako nag-skip para dumami yung ano.
Eh, ganun. Thank you po.
<laughs> Salamat po. Oo. Yung ano, yung
Umorder din po kayo ng piyaw.
apat na po yung nabili kong piyaw at
Oh, grabe naman noon.
saka kwintas. Ayun.
Hmm. Patingin, patingin nga po.
<laughs> Apat na po yung na-order ko sa inyong ganyan, piyaw.
Ayun. Ah, grabe naman. Oh, ebidensya.
Pero po yung pangalan kong nakaano kay Nanay Jack, Jen.
Oh. Thank you po. Jem po.
Opo.
Hmm. Oh.
Ano po. Sige po, salamat.
Sige po. Ingat po kayo.
Napaka-swerte na.
Welcome po.
Kaya pala gusto mo sumama sa akin.
Hindi ko naasahan na ano, na makikita.
<laughs> Hindi niya nga po alam na dito po sila eh.
Si Teko, si August ang nakita ko. Para tapos si August. Gusto kong batiin kaso, na ano ako, naalangan ako baka hindi siya.
Hmm.
Sige oh, thank you
Kinikilig. Sige po, thank you.
Ah, sige po.
Teko August.
Ingat po kayo.
Sige po.
Ingat. Sir, ingat po. Nandito tayo ngayon, kaTechRam. Dito lang mismo sa harapan po ng bahay po nila Nanay Apple, kaTechRam. Mautosan ko lang si Angelo. Hmm. Ay, wag na mag-away. Ang daming bata ngayon dito, kaTechRam. Oh. Ang daming estudyante ho dito. Yan. Tara, pasilip natin sandali. Tara, Kuya August. Kailan pa sila dumating?
Binana. Tatara, galintang
Ayan, ang dami, oh.
Bye.
Wala lang, gusto ko lang. Gusto ko lang makaranas ng
Ang dami oh.
Nung nakaraan po. Merkulis po.
Ang daming tent niyan.
Nung Merkulis po, Tatay Ram.
Mm.
Sila dumating.
Ano ba, masaya ba kayo na maraming ano dito, estudyante, kuya? Tapos dito po sa harapan,
Tatay Ram, nag-aaway-away na po yung abosa. Tapos kami po.
ha?
Mag-away po kami. Lahat po ng abosa.
No, o tara, tignan natin itong mga tindahan dito, Kuya August. Hello po. Tara, nasan yung relo?
Alan! Puntahan mo daw si Mama!
Ay, nasan yung relo? Saan?
Yes po.
Ay, God bless.
Hindi pa ako.
Nasaan yung relo?
Hindi na ako. Tatay Ram. Bili na po.
Ah, okay, sige.
Ito po yung kanina.
Ano gusto mo dyan? Pili ka na.
Pili ka na ako. Huwag yan po ang babae yan.
Kulay blue. Kulay blue.
Blue.
Gusto ko pati.
Ito.
Pati. Gusto ko pati. Tatay Ram, bili mo akong kulay.
Ah, ang ganda ng relo na to ah. Pabili po, Nay. Anong kulay sa'yo, Angelo?
Ito, bili na ako. Kahit anong kulay ko. Kulay blue. Kulay ko tulad.
Nay, ito pong isa, blue. Angelo, ikaw?
Ako. Wala ako.
Wow, saya.
Ito na lang po akin.
Ah, green sa'yo, green. Ah, sabihin na, wait lang, hintayin natin si nanay.
Tatay Ram. Ay no. Ayun no.
Oh, wait lang, sandali. Anong sa'yo? Pili ka na. Ako na, isusuot ko, isusuot ko.
Tatay Ram, ako na po ako.
Oh, isusuot ko nga.
Blue.
Marunong po ako.
Ah, wait lang.
Ano yung yan.
Ah, akin na ako magsusuot. Angelo, dito. Isuot ko muna yung sa'yo. Ay, yung kay Bunso muna. Oh. Sandali, oh.
Palawit.
Ah, ang ganda pala nito. Oh.
Sabi,
Dapat ba kaliwa, kanan? Kaliwa.
ito. Tatay Ram dito.
Kanan.
Dito.
Eh, dito sa kabila.
Tsaka ito.
Sandali lang.
Now, na.
Ayan.
Wow, ang ganda naman tayo laglag. Meron na kami. Si Mama po, hindi niyo po bibilan.
Si nanay, si mama nyo. Pagdating na lang niya.
Ma, palawit lang meron. Palawit din po, ma.
Yung 17 ba?
Ano? Ate Ram, palawit.
Mm. Oh. Okay.
Akin na po, akin. Marunong po ako nun.
Ay, susuot ko na. Ako na magsusuot.
Ayun pala yung bahay ni Apple. Ano?
Opo. <laughs> Si tita.
Ay.
Si Ate Angel po, hindi niyo po bibilan.
Sila. Ayan, oh. Ah, kuya. Laglag dito.
Ate Ram.
Oo.
Doon po ako pinayagan ni Mama.
Saan?
Muna tumira doon kay Ate Jen yan eh.
Ah, doon ka na natutulog.
Doon nga pa buko.
Ah, picture kayo. Ah, ganito kayo, picture. Dito, kayo, kay Kuya August, oh. Dito. Ah, dito. Laglag, picture kayo. Ganito kayo, ganito. Ah, ganito. Okay, smile. Okay, magbabayad muna tayo.
Wala.
Ah, anong gagawin mo dyan?
Go!
Palagay ko sa bag.
Alin ba?
Palagay ko sa bag.
150 isa.
Ito eh.
Ayoko na lang eh. Ayoko na lang.
Huwag na kayo magpipili.
Final na talaga, be.
Na ito po yung bayad namin. Bali, tatlo po.
Napakadami. Pag-isipan muna natin, nandito pa naman po. Hanggang kailan po ba kayo dito? Dito po.
Ah, pinatay ko na.
Popon. Ang gaganda.
Thank you, Nay.
Kailan po kayo nagtitinda dito? Sige, sige. Pili lang.
Ito mo, ito mo.
Nandito po kayo bukas.
Bali, ganun lang ho kalapit yung mga tindahan kaTechRam mo. Kaya masaya po dito.
9 po, 9.
9. Oras ay 11:11.
Ito, 9 to.
Magta-time tayo ngayon.
Yung patay, nakapating na.
Bumait na ba si Mama? Bumait na ba si Mama? Oh, sige, magkwento ka nga. Na-miss kita eh. Baka may gusto kang sabihin sa akin. Kwento mo anong ginagawa ni Mama, anong ginagawa ng mga kapatid mo.
Mga ano, nagbubugbog.
Ay, sinong nambubugbog?
<laughs> Bakit po?
Ah, binubugbog ka ba? Si Mama, kumusta naman si Mama? Maganda ba yung binili ko? Maganda, nagustuhan mo ba?
Kasi yung plastic.
Yung plastic? Okay, ito. Tinabi ko.
Ano ba?
Mamaya na. Ah, magkwento ka muna. Anong ginagawa ni Mama, ng mga kapatid mo?
Naggaganon po.
Nag?
Naghuhukay.
Nag-uukay.
Oo.
Sino nag-uukay?
Sabi ko.
Angelo. Ano inuukay niya?
Ano, lupa.
Lupa. Ba't siya nag-uukay ng lupa?
Gagawin daw yung mga CR eh.
Ah, gagawa ng CR. Saan yun?
Ganun, doon sa ano, doon po sa kalibila.
Sa kabila. Doon sa simbahan.
Napakaangas ng kotse, dumating.
Napakaangas. Mm.
May malaki, may malaki.
Mm.
Dumating, may malaki. May dumating.
Baka may gusto kang sabihin sa akin. Sabihin mo na. Habang wala yung mga kapatid mo.
Ang sila Gabi, oh.
Saan?
Ayun.
Mm.
Nagmumotor. Devil pangit.
Ha?
Devil.
Ha?
Devil.
Anong devil?
Devil nagsisimba. Nagsisingkap kami.
Devil?
Oo. Si Jesus, pogi.
Ha?
Pogi si Jesus eh.
Ah, pogi si Jesus. Anong devil?
Devil mo pangit.
Ah, devil yung pangit. Mm.
Tatay mo.
Mm.
Nung inaway ako ni Botsi,
Oo. Kailan pa yung sugat mo na yan?
nagdugo to eh, yung sugat.
Huwag mong kalkalin, baka maano ka, infection ka. Ang ganda ng relo.
May harap pa, may harap.
Oh, may heart pa, no? Nagustuhan mo ba?
Ha?
Nagustuhan mo ba?
Napupuling ako.
Ano ba yun?
Ito galing pa daw ano to eh, yung kay tita. Galing pa daw Batangas.
Batangas. Batangas Prada.
Hanapin mo!
Kategram mo, naligaw po si tita dito.
Idol, meron po akong pretest sa inyo. Pinaka-bestseller po namin. Ito yung makapuno po namin.
Wow.
Excuse ko.
Try mo, Idol. Bigay ko sa'yo.
Naku, lagyan ko kayong mic ha.
Nasaan ba si Angelo?
Talagang nailatag tong ano ni...
Yan po ang makapuno ng Batangas, Idol. Lagi ko ako kayo pinapanood sa ano, yung mga vlogger niyo, yung mga vlogger niyo sa
Oh, yan dito na.
Oh, sabihin niyo kung nasaan ho kayo ngayon.
Nandito po kami sa may Bulacan. Alit, ate, anong lugar to, te? Hindi, patong-patong na lugar to. Anong lugar, pangalan ng lugar? Kasi totally po, dayo lang po kami dito.
Mm. Buti nalaman niyo ito.
Meron po kami contact dito yung ano, yung may tindahan po doon. Pag may event dito, pinag-chat po kami.
Ah. Ang layo pa, Batangas.
Opo. Ito na po ang aming hanap buhay.
Mm.
Simula sa pool.
Batangas pa sila kaTechRam mo, na uwi sila dito. Dito naman kanina sila nanay. Yan.